So magandang gabi mga katropang maglalado. Mayroon akong papisa ngayon. 19 days na. Ilang piraso, pero magkakaibang breed. So bali ang gagawin ko ngayon bago ko salangan itong hatcher ay i-disinfect ko na muna. Gawa ng para makasiguro tayo na walang mikrobyo o bakterya na naiwan dito sa ating incubator. So dating gawi lang, katulad ng dati kong ginagawa. Meron ako ditong bulak na may nakalagay na suka. Ipapahid ko dito sa sahig at saka dito sa tray. So unahin ko muna dito sa taas. Ayan mga katropa, itong bandang taas, itong screen ay napahidan ko na ng suka. Dito naman tayo sa ibaba maglilinis. Papahidan ko na ito. Ganyan lang mga katropa, ganyan lang ang ginagawa ko pag nagdi-disinfect. Ayan. Kita nyo, oh. Kapit ang dumi, oh. At ang sunod ko naman gagawin mga katropa ay maglalagay ako ng sapin dito sa sahig ng aking hatcher para hindi nadikit yung dumi dito sa ilalim, para madaling malinisan. So hayaan na muna natin itong matuyo. Patutuyuin ko na muna. Pag natuyo na, saka ko lalagyan ng ginumos na mga lumang papel. Ito mga katropa, sasapinan ko na ng mga lumang papel. Ito yung mga lumang test paper saka output ng aking mga estudyante. So gagasumutin ko lang siya. Ganyan. Ganyan lang. Ayan, bakit ko ginagasumot? Para hindi po madulas itong ating papel. Kasi pag hindi ginasumot ay nadudulas yung mga sisiw at nagkakaroon ng split legs. So kahit hindi ko naman na sana ito gasumutin, gawa ng yung ibang sisiw ay nakalagay naman dun sa net. Kaya lang ang balak ko ay yung sa akin na mga sisiw na magpipisa at tatlong piraso lang naman yun, hindi ko na ilalagay dun sa loob ng net. Dito ko sila papipisain sa ilalim, hindi sila ilalagay sa loob ng net.
At yung tatlo na klase na mapisa ay lalagay ko dun sa loob ng net. Ayan, kaya binasumot ko. Pero kung lahat ay nakalagay sa net, kahit hindi ko nagasumutin. At syempre mga katropa, ang sunod na gagawin natin pagkatapos na mailatag yung sapin ay ito. Kailangan natin ng tubig. Lalagyan ng tubig. At yan, lalagyan natin yung tubig dyan. Lalagay natin sa pinakang tapat ng ilaw. Yan. Lalagay tayo ng tubig para tumaas yung humidity. At umabot sa 65 hanggang 75% ang humidity dito sa hatcher. So, dapat ay hindi bababa sa 65 at hindi rin naman lalagpas sa 75% ang humidity. Hindi dapat bumaba, gawa ng pag bumaba sa 65% ay mahihirapang makalabas yung ating mga sisiw. Nadikit yung katawan nila doon sa parang papel na naandun sa sunod na layer ng shell. Nahirapan silang makalabas. Hindi rin naman dapat na pataasin sa 75% yung humidity dahil lalamigin naman yung mga sisiw. Pag tumaas sa 75%, ang nangyayari mga katropa, nagpapawis ito. Kung ano ng incubator, ito mababasa yan. At pati mga balahibo ng sisiw ay mababarasa. So ano sila, lalamigin. So ang ginagawa ko mga katropa, kapag ka lumagpas ng 75% at nagpipirisa naman na, nagdaralabasan na yung sisiw, inaalis ko na ito. Ayan, inaalis ko na itong water pan. Kasi yung tubig na galing doon sa shell na nagka-crack ay ayun na, nagpapataas na yun ng humidity. Minomonitor ko pa din kasi minsan nababa naman sa 65. Pero pag pero karaniwan 80% ang humidity pagka nagpipirisa na, kahit wala ng water pan. Kasi pag hindi inalis itong water pan at nagpipirisa, nagpapawis pati yung salamin, ito nagpapawis, nagbabasa. Ganun ang nangyayari. So ganyan lang ang ginagawa natin mga katropa. At ang sunod mga katropa ay ilalagay ko na dun sa net yung ibang mga itlog. Yun po ay mga itlog ng panabong. Ito mga katropa. So itong tatlong itlog ng aking mayahin ay dito ko na inilagay. Hindi ko na inilagay sa loob ng net. Gawa ng tatatlo lang naman.
Tapos itong iba na mapisa ko, ito may mga nagka-crack na. So, dito ko inilagay sa net. Tatlong piraso, may crack na yan. Itong isa naman ay yan, may tali na pa ganyan. Ayan. So yan po yung aking paraan para hindi sila maghalo-halo. Isa lang po ang may-ari niyan pero magkakaibang breed daw yan ng panabong. So yan, at na ito pa yung isa. Tatlong piraso lang din ito. Ayan. Ayan po yung simpleng pamamaraan natin para hindi maghalo-halo yung ating mga papisa dito na magkakaibang lahi. So bago ko nga pala ito nilagyan, at ito ginamit ko nung nakaraang nagpapisa din, dinisinfect ko muna siya ng suka. Pinahidan ko ng bulak na may nakalagay na suka. So yan mga katropa. Ayan ang ating ginagawa kapag tayo may pinapapisa. Ayan, isasaksak ko na. So ito ang itsura ng ano natin, hatcher mga katropa. So bali ilalagay ko lang ito sa gitna, dito sa may gitnain, para kahit papaano ay accurate yung temperature. Ito, yung ano ng humidity dito lang rin banda sa gitna. Ayan, basa. Hindi dapat mabasa, mataas ang reading. Ito po yung sensor ng hygrometer o yung pangbasa ng humidity. Ito naman yung sensor ng sa thermostat. So bali ang temperature mga katropa medyo mababa kumpara dun sa setter. Ang temperature nito ay ito, 37.8 ang maximum at ang interval niya is 0.9. So 36.9 ang ano minimum, maximum ay 37.8. So medyo malamig ng konti kumpara dito sa setter. Ayan. Ayan po ang ating mga papisa ngayong semana. Happy farming mga katropa at magandang gabi. At meron din nga pala tayo dito mga katropa na 5 itlog ng cross yata ito ng panabong at native. Ito po ay kay Sir Hernan. At ang gagawin ko ngayon ay lalagyan ko ng pangalan yung itlog gamit itong aking mongolto na lapis at lalagyan ko ng petsa kung kailan isinalang.
So itong isa mga katropa, oh. Kung mapapansin niyo ay may kumapit na ipot. So bago natin isalang dito sa incubator ay lilinisan ko na muna gamit ang bulak na may nakalagay na suka. Gawa ng pasigurado tayo mga katropa. Gawa ng karamihan sa mga ganito na ipinapasalang na may kasamang ipot ay nababaak, kuminsan ay naputok dito sa loob. So grabe yung baho niyan sa incubator pag nagsabog. Yan. Nadadama yung ibang itlog na maayos. So para makasiguro tayo na maalis yung mga bakterya na nandito sa ipot, papahidan natin ng suka. Ayan mga katropa, yan ang ating ginagawa ngayon. Happy farming sa inyong lahat. God bless you all.